Sa wala pa kaila sa ako si Julieta Acuna, nanay or mother baby sa uban. Yes. 144 ko nila Pastor Charlie and Pastor Eunice Pryor. Primary leader ko ni Ma'am Nini Espinido Adeline Cuenca of Harvester Network.
Amen.
Ug ako dyan ipanghambog nga akong mga anak sila Russell and Paula.
Proud mommy.
Sa una, wala ko na-enjoy sa akong life. Kay tungod suko ko sa akong self. Tungod sa akong na-experience nga abuse kung high school pa ko. Akong gikastigo akong self. Nagbinuang ko og eskwela, nabarkada ko, nahimo ko palahubog. Nag-apil-apil og fraternity. Kaliwat kanan akong mga uyab. Disco goer ko. Layas. Kaya dili ko gusto magpuyo og balay. Hantod kaabot ko og Manila. Naadto ko sa wrong relationship. Nagkaroon ng blessing si Pao. Hantod nakabati ko og kakapoy sa akong life. Og nakaingon ko kang Lord, Lord, dad-an ako sa imong usa ka balay alang ko ana.
Yeah, amen. Thank you, Lord.
Ana ma-feel ko ikaw, ang imong presensya, ug mabayaw ko imong ngalan. Ug nabuhat ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kasayod ko, nadungog niya ang agony sa akong kalag ug sa akong heart. Ipabalik ni Lord diri sa Butuan, nag-umpisa ulit. Idala ko ni Lord ani na journey. Pero bisan pa, kay tungod wala pa ko, taas kayo niya. Kay tungod wala pa ko nasayod sa process, on and off ko diha sa Ginoo. Apan kay tungod si Paula, nagtinud-anay man gyud diha sa Ginoo. Nagihapon ang giya sa Lord.
Lord.
Masayod ba mo nga product ko sa siding?
Yeah.
Estudyante pa lang si Pau, ginasida na ko niya. Para lang magtinud-anay ko diha sa Ginoo. Apan lagi tungod sa busy nga panginabuhi, wala gihapon nako natagaan og atensyon o pagtagad ang calling ni Lord. Bisan luyo aning tanan, nakita na nako ang faithfulness ni Lord sa akong kinabuhi, sa akong mga anak.
Amen.
Ug wala na ha. Nagka-problema mi sa akong isakan. Gipalayas mi. Walay dala bisan piso, bisan sanina. Hapit mi maka-experience matulog sa kalsada. Pero wala to gialaw ni Lord. Nakarent mi og room, ug nagsugod og tinda-tinda. Nagkautang-utang sa Bombay para lang naay pampuhunan. Kayod adlaw gabi. After a year kapin nga pagpanikam, nakagraduate si Pau. Thank you, Lord.
Amen.
Ug diri na nag-start ang kabaguhan sa akong life. Una, gi-restore ni Lord akong faith diha kaniya.
Amen.
Sa una, masuko ko kang Paula, nagsige na gani simba. Nagsige pa magabian, sige adto-adto sa mga mentoring. Ug uban pang mga buluhaton pag-serve kang Lord. Pero karon nasabtan na nako kay nagpaayos naman ko kang Lord.
Amen.
Bisan daghang struggle nga naagian. Si Lord gihapon ang nakadaog.
Amen.
Nagpadayon ko sa process, nag-schooling ko, hantod nakagraduate ko sa SO 3.
Yeah.
Glory to God. Thank you, Lord. Nakawin ko mga souls, nakashare sa word ni Lord, naka-evangelize, naka-serve kang Lord as spiritual guide, o uban pang pag-serve kang Lord.
Amen. Thank you, Lord. Wow. Amen.
O kaning tanan, pasalamat ko sa akong leader, Ma'am Nini Espinido.
Wow.
Salamat, Ma'am Nini. Kay sa una, daghan ko excuses aron dili ko kapadayon diha sa Ginoo. Pero si Ma'am Nini, wala jud ko niya gisukuan. Giuban-uban ko nila duha ni Sir John sa pag-evangelize. Ug wala ko kalimot sa vision ni Sir John Espinido sa akoa. Ingon siya, kining si Bibi, uban-uban pa ni mag-evangelize. Kanang evangelism ba? Sunod, siya na mag-evangelize.
Yes.
Thank you, Sir John.
Amen.
Kay natinuod jud.
Thank you, Lord.
Salamat, Sir John, Ma'am Nini, sa power nga declaration ninyo sa akoa. Thank you, Lord.
Amen.
Nadaog na ako ning tanan kay tungod naa ako'y word ni Lord. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Jeremiah 1:5. Diha ka pa lang sa taguangkan sa imong inahan, gigahin ko na ikaw alang sa balaang katuyuan. Thank you, Lord.
Himuon ko ikaw propeta sa tibuok kalibutan.
Thank you, Lord.
Kanasuran. Thank you, Lord. Jeremiah 1:8, ayaw kahadlok kanila, kay ako mag-uban kanimo aron pagluwas kanimo. Nag-ingon ang Ginoo, so walay dapat kahadlukan ko diay.
Amen.
Verse 9a, ug ang Ginoo nag-ingon kanako, aniya ako nagbutang sa akong pulong diha sa imong baba. Hallelujah. Ako jud ni permi gina-claim nga word ni Lord every time nga mag-share ko ngadto sa uban. Ingon ko, Lord, dili ako nang baba, ikaw ni. Gigamit mo lang akong baba. Kana gid ako ginabitbit every time asa ko moadto. Thank you, Lord, ani nga imong pulong, Ginoo. Assurance ba? Thank you, Lord. Kaduha niya gi-restore ang among finances.
Amen.
Naka-experience mi og mga pleasure na wala namo na-experience sa una. Karon, favor kaayo. Maka-experience pud mi tulo sa akong anak na maka-join sa NatCon. Woo! Hallelujah! First time. Thank you, Lord. First time mo sakay ng eroplano. Palawan, nervous. Lagi no, grabe mamuhat si Lord ba?
Amen.
Naka-experience ko magpuyo sa nindot nga balay. Kay among balay sa una, murag balay ilaga. Tindahan sa adlaw, tulugan sa gabi. Nagka-tindahan ko, puno-puno na walay utang sa Bombay. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sa una, ako sige maghangyo sa mga Bombay mangutang. Pero karon, amazing kay si Lord. Ang Bombay na maghangyo sa ako, mangutang ko. Binlad ko kwarta, yes. Gawas sa tindahan. May pagkaumay, uli na po ko. Dili na ko utang. Thank you, Lord. Lahi ra jud si Lord mamuhat, no? O ang pinaka the best nga gibago ni Lord sa akong life, ang akong heart, mahitungod sa tithes, and giving, and bisan sa sacrificial giving, iya gyud gibag-o. Kay sa una, dako na ng 20 pesos akong tithes. Nakahatag ko og 100, pero daghan pa ko pakapin istorya kang Lord. Ingon ko, Lord, daghan naman ko mapalit ani oy. Isa ka kilong asukal, isa ka kilong asin, isa ka kilong mantika, iripak nako tag 5 para sa akong tindahan. Pero kaniadto ra to, lahi diay na nga mindset nga dili nato dapat ipadayon. Naa pa time nga first sweldo ni Paula as a teacher sa private school. Ingon ko kang Pau, tagaan ko niya aron dugang puhunan sa tindahan. Apan si Pau nituman sa sugo ni Lord na ang first para gyud kang Lord.
Unya iya jud gihatod didto ila pastor sa Baan Tres aron dili na nako makuha. Ug perti nako pagmahay kang Pau. Dugay ko wa magtingog niya. Pero karon dili na. Wala na ko ani nga heart. Dili na ko masakit every time mag-declare si Pau og first 6 digit pa gyud na. Grabe. Wala na'y aray.
Thank you, Lord.
Wala na'y aray kay nasabtan naman nako ang tanan bisan pa sa akong tindahan. Ako jud ginauna og lain ang 10% para kang Lord.
Amen.
Before nako i-keep atong halin, ako nang ilain ang para kang Lord. Unahon jud nako. Nalipay ko ani na heart, ana ako karon. Hatag walay duha-duha, hatag na malipayon, hatag na walay kabugaton o bagulbul.
Yes.
Kay ingon si Lord sa iyang pulong sa Kawikaan 3:19, ako lang gitagalog kay ganahan ko sa Tagalog. Ingon siya sa verse 9, si Yahweh ay handugan mo, bahagi ng iyong kayamanan. Pinakamainam mong ani sa kanya ay ibigay. Verse 10, upang sa gayoy, kamalig mo ay laging mag-uumapaw. Sisidlan ng inumin ay di matutuyuan! Woo! Grabe si Lord, pamuhat! Mana nang ingon nga, tuloy-tuloy naglasya. Thank you, Lord. Thank you, anak. Paula, Russell, sa pagiging mabuti at mababait niyong mga anak. Thank you, Pau, sa paggamit ni Lord sa iyong life para ako mag-guide patungo sa Kanya.
Amen.
Hindi ka isang pagkakamali, anak. Sadya kang binigay ni Lord sa akin upang ako'y makabalik sa Kanya.
Amen.
Thank you, Lord. Salamat po, Pastor, Pastor Charlie, Pastor Eunice, sa walang sawang pag-guide ng Pau. Lumaki siyang may takot at pagmamahal sa Diyos. Thank you, Lord. Thank you, Ani Lord Tanan. And now, I am blessed. I am loved. And I am destined to be the servant of the Lord. All glory belongs to Lord. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah.
Amen.
Tumayo po tayong lahat. At tayo ay manalangin.
Iduko po natin ang ating mga ulo. Father in heaven, Lord, we thank you. We worship you. We honor you. Silyuhi, Lord, ang declaration of testimony.
Amen.
Because that testimony, Lord, gikan gyud sa heart.
Thank you, Jesus.
An experience sa imong goodness. So today, Father, as we continue, Lord, let your name be lifted up, Lord.
Thank you, Jesus.
Tanan nga nagahitabo karon sa among life, our experience, our testimony is just but the declaration of what you have done.
Amen.
But all the glory and all the honors, ikaw ang mudawat, Lord. Ang amo testimony lamang, ang amo experience, but ang himaya alang sa imo. Padayon ka, Lord, maga-bless, bless si Sir Baby, uban si Paula, si Russell, the rest sa ilang endeavor and the ministry that you have entrusted, Lord, salamat.
Thank you, Lord.
Silyuhan ang tanan nimo, Lord, sa precious blood. Even for all of us, makarelate kami, Ginoo, unsang kinabuhi nga gitawag namo proseso, journey.
Yes, Lord.
But Lord, at the end, nindot gayod ang among padulunganan.
Thank you, Lord.
Kay ang Dios nga among gialagaran, faithful. Faithful sa imong word.
Thank you.
Grace sufficient. Ug mao na among tanan na sinati sa pagpadayon karon, mahimaya ka sa among taliwala. All of this we declare in prayer in Jesus' name. Everybody say amen.
Amen.